Sino ang pumatay kay Muhammad? Ano ang hindi nais ng Islam na malaman mo? Maligayang pagdating sa kwentong Bibliya. Sa pagsusurin na ito ay tuklasin natin ang isang makasaysayang kaganapan na nagtaas ng malalim na mga katanungan tungkol sa figura ni Muhammad. Susuriin natin ang kwento ng Zab bint si Al-Harith, isang babaeng Hudyo mula sa lungsod ng Kabar, na hindi tuwirang hinamon ang pagiging tunay na pagiging tunay ni Muhammad sa pamamagitan ng isang matapang na kilos na nag-aalok sa kanya ng lason na pagkain na ito ay nagsasangkot hindi lamang mga personal at relihiyosong isyu, kundi pati na rin isang konteksto na minarkahan ng pagdurusa at paglaban kasunod ng pagsakop ng Kar sa pamamagitan ng ang mga tagasunod ni Muhammad. Inaanyayahan ka namin na sumali sa amin sa paglalakbay na ito sa pamamagitan ng mga mapagkukunang pangkasaysayan at talaan upang mas maunawaan ang mga implikasyon ng kaganapang ito, ang masakit na pagkamatay ni Muhammad na ama ng Islam. Na maunawaan ang episode na ito ay mahalaga na i-contextualize ang mga kaganapan na nakapalibot sa Kibar, isang lungsod matatagpuan sa Arabian Peninsula na tahanan ng isang mahusay na itinatag at iginagalang na pamayanang Hudyo. Matapos ang isang serye ng mga paghaharap na si Kibar ay nasakop ni Muhammad at ang kanyang mga tagasunod na nagreresulta sa pagpapatupad ng mga kalalakihan at ang pagsakop ng mga nakaligtas sa isang estado ng kahinaan sa gitna ng mga nakaligtas. Si Zainab bint al-Harith ba ay isang babaeng Hudyo na nawalan ng mga mahal sa buhay sa panahon ng kaguluhan. Ayon sa mga mapagkukunang Islam ay naorkestra niya ang isang gawa ng paglaban na nagdadala ng malalim na kasaysayan at simbolikong kahulugan na alam ni Zainab. Ang pag-angkin ni Muhammad na isang propetang ipinadala ng Diyos ay nagpasya na ilagay ang kanyang pagpapahayag sa ang pagsubok ang kanyang pangangatuwiran ay diretso kung si Muhammad ay tunay na isang propeta, ay siya ay nasa ilalim ng proteksyon ng banal at makakaligtas sa anumang pagtatangka sa pagkalason, kung hindi man ang lason ay maaaring magresulta sa kanyang pagkamatay. Sa isipan ni Zainab na naghanda ng isang lason na kordero at inaalok ito sa ang isang piging na dinaluhan ni Muhammad at ang kanyang mga kasama. Ayon sa mga salaysay, ang episode na ipinakita tulad ng sumusunod kay Muhammad at ang kanyang mga kasama ay umupo upang kainin ang kordero na inihanda ni Zab. Gayunpaman sa pagkuha ng unang kagat na si Muhammad ay napansin ang isang kakaibang lasa sa karne at agad na tumigil sa pagkain.
Sa kasamaang palad, ang isa sa kanyang mga kasama ay walang katulad na reaksyon ni Bisha at patuloy na kumakain mamaya na siya ay namatay dahil sa mataas na pagkakalason ng lason. Sa gitna ng sumunod na kaguluhan ay hinarap ni Muhammad si Zainab tungkol sa motibo sa likod ng kanyang mga aksyon na ang kanyang tugon ay direkta at may karga sa kabuluhan kung ikaw ay propeta. Malupit na mga kahihinatnan ng pananakop, bagaman tumigil si Muhammad sa pagkain sa oras upang maiwasan ang mga nakamamatay na epekto ng lason, ay dinanas pa rin niya ang matagal at masakit na mga kahihinatnan na nagpapakita na ang kilos ni Zab ay hindi lamang pisikal, ngunit simbolo din at ang kanyang makasaysayang marka ng mga mapagkukunang Islam na isinalaysay na mula sa sandaling iyon. Si Muhammad ay nagsimulang makaranas ng lumalala na sakit sa paglipas ng panahon sa kanyang mga huling taon. Madalas niyang binanggit ang isang kakaibang sensasyong naramdaman ko na parang ang aking aorta ay pinutol. Ang pahayag na ito paulit-ulit sa iba't ibang okasyon na naglalarawan ng tindi ng kanyang sakit at kalubhaan ng pinsala na naiugnay niya sa ang lason. Upang humingi ng kaluwagan mula sa kanyang pagdurusa na si Muhammad ay nag-ayos sa iba't ibang paggamot sa parehong tradisyon at espiritual, na sumailalim siya sa therapy ng cupping na ginamit ang mga medikal na kasanayan na magagamit sa oras at umasa sa mga panalangin na inaalok sa kanyang ngalan sa mga kritikal na sandali. Kahit na hinimok niya ang pamamagitan ng Anghel Gabriel para sa pagpapagaling, subalit ang lason ay nagdulot ng permanenteng pinsala at sa kabila ng lahat ng mga pagsisikap, walang lunas ang natagpuan, ang mga kaganapan na nakapaligid hindi sa ilalim ng banal na proteksyon. Para kay Zainab, ang pangangatuwiran ay prangka kung nakaligtas siya sa kanyang pagiging tunay, isang espesyal na kabuluhan kung ihahambing sa Quran sa Sura anim na libo siyam na raan apat na put apat hanggang anim na put anim na banggit anim na kung ang isang maling propeta ay upang maiugnay ang mga salita sa Diyos, ay masisira ng Diyos ang kanilang aorta na ito ay nagkakaugnay ng mga iskolar at nag-spark ng mga debate sa paglipas. Ang kaganapan ay nananatiling isang enigma na nag-uudyok ng magkakaibang mga interpretasyon sa parehong mga teolohikal at makasaysayang konteksto na ito ay hindi lamang ang halimbawa kung saan nahaharap si Muhammad sa mga hindi sinasagot na panalangin sa ibang okasyon nang ang kanyang anak na si Ibrahim ay nagkasakit ng malubha. At si ay Muhammad na nanalangin ng husto na humiling sa Diyos na ekstrang buhay ng bata, subalit si Ibrahim lumipas na humahantong sa ilang mga tagasunod upang bigyang kahulugan ang kaganapan bilang isang palatandaan na sa kabila ng kanyang debosyon ay hindi palaging natanggap ni Muhammad ang inaasahang proteksyon ng banal o mga sagot. Sa mga salaysay na ang isa sa kanyang mga asawa na si Maria Alctia, nabanggit kung ikaw ay tunay na isang propeta na ang iyong mahal sa buhay ay hindi namatay na ang publiko na ito ay nagtatanong ng labis na nababagabag kay Muhammad na sinasabing nag-uudyok sa kanya na hiwalayan. Ang kanyang mga episode na ito ay nagpapalaki ng mga katanungan tungkol sa pagiging epektibo ng kanyang mga panalangin at ang lawak ng kanyang makahulang papel upang tapusin na mahalaga na sumasalamin sa kung paano si Zab, isang babaeng Hudyo na nawalan ng kanyang pamilya at pamayanan sa panahon ng pagsakop sa Khaybar, ay nangahas na hamunin ang hula ni Muhammad sa pamamagitan ng isang matapang at direktang kilos sa kanyang pananaw kung si Muhammad ay tunay na isang hula na protektahan ng Diyos mula sa lason, kung hindi ang lason ay gagawin matupad ang layunin nito sa katotohanan na si Muhammad ay hindi gumaling ng lubusan at paulit. Ulit na sinabi na naramdaman kong parang ang aking aorta ay pinutol sa buong kanyang huling araw ay binuksan ang pintuan sa maraming mga interpretasyon na ang salaysay na ito ay nagsisilbing isang paanyaya upang sumasalamin sa natunay at ang banal na kalikasan ng misyon ni Muhammad ay nananatiling isang paksa ng patuloy na makasaysayang at teolohikal na debate. Ang kwentong ito ay nag-aanyaya sa pagmumuni, muni at para sa ilan ay nagmumungkahi na ang pangwakas na kapalaran ni Muhammad ay maaaring hindi naiiba sa anumang iba pang mortal na tao. Samantalang si Zainab ay naalala bilang isang taong nag-iwan ng isang hamon at isang pag-init na patuloy na sumigaw sa diskurso ng relihiyon. Ang Biblia ay nag-aalok ng iba't ibang mga babala tungkol sa maling mga propeta at nagbibigay ng pamantayan upang makilala kung ang isang tao ay tunay na nagsasalita sa pangalan ng Diyos sa Mateo pito, labinlima mag. Ingat sa mga maling propeta na darating sa iyo. Sa damit ng tupa, ngunit sa loob ay ang mga malalakas na lobo, ay makikilala mo ang mga ito sa pamamagitan ng kanilang mga prutas, ay mga ubas na natipon mula sa mga tinik na igos, mula sa mga thistles. Kaya ang bawat malusog na puno ay nagbubunga ng mabuting prutas, ngunit ang may sakit na puno ay nagbubunga ng masamang bunga.
Ang talatang ito ay nagtatampok ng kahalagahan ng pagsusuri sa mga bunga ng mga bunga. Ang mga kilos at salita ng isang tao kapag inaangkin nilang maging isang propeta na isang tunay na propeta ayon sa pagtuturo na ito ay dapat na magpakita ng mga positibong resulta na nakahanay sa kalooban at banal na mga prinsipyo sa Lumang Tipan sa Deuteronomio labing walo, dalawampu't dalawa. Ang Diyos ay nagtatatag ng isang malinaw na ritwal para sa pagkilala sa isang maling propeta, ngunit ang propeta na nagpapalagay na magsalita ng isang salita sa aking pangalan na hindi ko siya inutusan na magsalita o nagsasalita sa pangalan ng ibang mga Diyos na si propeta ay mamamatay. At kung sasabihin mo sa iyong puso kung paano natin malalaman ang salita na wala ng Panginoon sinasalita kapag isang propeta ang nagsasalita sa pangalan ng Panginoon, kung ang bagay ay hindi nangyari o naganap na iyon ang bagay na hindi sinasalita ng Panginoon. Binibigyang diin na ang isang tunay na propeta ay napatunayan sa pamamagitan ng katuparan ng kanilang mga salita at ang kanilang pagkakahanay na may banal na patnubay. Ang mga nagsasalita ng walang tunay na komisyon mula sa Diyos o na ang mga salita ay hindi naganap ay nakalantad tulad ng mga maling propeta. Sa gayon, kahit na mabilis niyang pinigilan ang pagkain ng lason na pinagdudusahan ni Muhammad, ang mga epekto ng pagkilos na ito sa buong buhay niya ang paulit. Ulit na pahayag na naramdaman kong ang aking aorta ay pinuputol. Pansinin kong ihahambing sa Sura anim na libo siyam na raan apat na put apat hanggang anim na put anim ng Quran na nagsasaad na kung ang isang propeta ay maling mga katangian, ang mga salita sa Diyos, ang kanyang aorta ay mapuputol. Ang pagkakaisa na ito ay nabuo ng iba't ibang mga interpretasyon para sa ilan na koneksyon sa pagitan ng ekspresyon at ang kanyang karanasan ay nagpapatibay sa ideya ng isang babala para sa iba na ito sumisimbolo ng isang banal na pagsubok. Ang isa pang makabuluhang sandali ay ang sakit ng kanyang anak na si Ibrahim Muhammad. Malakas na nanalangin para mailigtas ng Diyos ang bata, ngunit sa kalaunan ay namatay siya.
Sa kaganapang ito ay binibigyang diin ng ilan bilang ang kawalan ng banal na interbensyon sa tugon sa kanyang mga pagsusumamo sa Lumang Tipan. Ang mga tunay na propeta tulad ni Elijah at si Eliseo ay madalas na nagsagawa ng mga himala at nakikita ang kanilang mga panalangin na paraan. Sa Unang Hari labimpito, dalawamput isa hanggang dalawamput dalawa, para sa halimbawa nanalangin si Elias para sa anak ng isang byuda at ang batang lalaki ay nabuhay.
Malinaw na nagpapakita ng pag-apruba ng Diyos ang mga kaganapang ito ay ipinakita bilang katibayan ng banal na pagsuporta para sa propetikong misyon ang pagiging tunay ng isang propeta. Kapwa sa ang Biblia at ang Quran ay madalas na nasuri sa kanilang mga aksyon at ang mga prutas na nagre-resulta mula sa kanilang misyon sa Mateo, alauna kinse hanggang dalawampu na itinuturo ni Jesus sa pamamagitan ng kanilang mga prutas. Na prutas ay malalaman mo silang mga tao na nagtitipon ng mga ubas mula sa mga igos, mula sa mga thistles, kahit na sa gayon. Ang bawat mabuting puno ay nagbubunga ng mabuting prutas, ngunit ang isang masamang puno ay nagbubunga ng masamang bunga na hinihikayat ng Biblia ang tapat na obserbahan ang mga bunga ng mga aksyon ng mga nagsasabing mga propeta habang inihayag nila ang kanilang tunay na kalikasan. Ang salaysay ni Muhammad na minarkahan ng mga hamon at yugto ng kahinaan. Ang mga kaibahan para sa ilan na may paglalarawan sa Biblia ng isang propeta na ang mga panalangin ay sinasagot at kung saan direkta ang mga gawa sumasalamin sa kamay ng Diyos sa Jeremias dalawampu't tatlo labing anim hanggang labing walo ang isang babala, huwag makinig sa mga salita ng mga propeta na naghahula sa iyo sila. Gawin kang walang halaga na nagsasalita sila ng isang pangitain ng kanilang sariling puso, hindi mula sa bibig ng Panginoon. Ito ay binibigyang diin na ang isang tunay na propeta ay dapat magkaroon ng kanilang mga salita na napatunayan ng Diyos nang hindi naghahanap ng personal na kasiyahan. Sa banal na mensahe ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagsusuri, ng may pag-unawa sa mga salita at kilos ng sinumang nag aangkin ng isang makahulang papel na isinasaalang alang kung naaayon ba sila sa mga turo ng Diyos at kung ang kanilang mga prutas ay sumasalamin na pagiging tunay. Bukod dito, mayroong isang kwento na nagsasabi na sa unang bahagi ng pangangaral ng Muhammad, maraming mga Arabo ang nagpahayag ng pag-aalinlangan tungkol sa kanyang mga paghahayag sa halip na isaalang, alang, ang mga ito bilang mga banal na mensahe na pinaniniwalaan ng ilan na naapektuhan siya ng isang supernatural na nilalang mula sa tradisyon ng Arab na naglalaro lamang sa kanya. Ito ay malawak na kumalat ang views sa oras at binanggit ng maraming mga individual. Bagaman maraming ipinagtanggol ang interpretasyong ito, ang karamihan sa mga Arabo na yumakap sa Islam ay tinanggihan ang ideya na ang isang jinn ay kasangkot para sa mga mananampalataya na naranasan ni Muhammad ay talagang isang paghahayag mula sa anghel na si Gabriel.
hindi isang panlilinlang na dulot ng mga demonyong puwersa. Ang batas ni Zainab ay maaaring bigyang kahulugan bilang isang pagsubok ng pananampalataya at pagiging tunay na pagiging tunay para sa kanya. Ang pangunahing issue ay upang mapatunayan kung si Muhammad ay tunay na nasiyahan sa banal na proteksyon habang inaangkin niya ang mga kahihinatnan ng pagkalason kasama ang ang paulit, ulit niyang pahayag ay naramdaman ko na ang aking aorta ay pinutol na naiwan ng marami sa isang katanungan na sumasalamin pa rin ngayon ay maaaring magkaroon ng isang simbolikong kahulugan sa patuloy na pagdurusa ni Muhammad na ito ay nananatiling isang punto ng debate sa mga iskolar at relihiyosong mga figura na nagtangkang bigyang kahulugan kung ano ang ganoon. Ang isang karanasan na kinakatawan sa konteksto ng kanyang misyon para sa ilan ito ay isang pagsubok na nagpapatibay sa makahulang salaysay para sa iba. Ito ay isang palatandaan na nag-aalinlangan sa mga salaysay tungkol kay Muhammad at paghahambing sa Bibliya na mga propeta ay nagtatampok ng kahalagahan ng paghahanap ng katotohanan sa pag-unawa. Ang itinuturo ng Bibliya at iba pang mga banal na kasulatan, ang tawag ng Diyos na ito sa pagmuni, muni na inspirasyon ng parehong mga turo sa Bibliya at kasaysayan ay nag-aanyaya sa mga mananampalataya na manatiling mapagbantay at kritikal sa anumang makahulang pag-angkin ng maingat na pagsusuri ng ang buhay at kilos ng mga taong nagpapakita ng kanilang sarili bilang mga espiritual na pinuno ay patuloy na isang mahalagang kasanayan para sa mga naghahangad na maunawaan ang totoong kalooban ng Diyos. Nagpapasalamat ako sa iyo sa pagsali sa amin sa paglalakbay na ito ng makasaysayang at teolohikal na pagsusuri. Kung nais mong ipagpatuloy ang paggalugad ng mga katanungan ng pananampalataya at pagka-espiritual, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa abiso upang matanggap ang aming paparating na video. Pagpalain ka ng Diyos at makikita ka namin sa lalong madaling panahon.